Tambay muna ako kita Marvin dito ay.
Oo, lagi pa siguro tayo nagawa ko din.
Upo muna kita dyan. Tagayin tayo ng tambay.
Wow naman!
Mga
Para makatahimik dito sa hinadaran pala pagka ganitong oras ano.
yung mga tahimik ko talaga gawa ng sa pag ano, tukad.
Tiga hanap muna ng ano, kakwentuhan mamaya.
Hmm.
Ah, Pagpalo, nandiyan ka pala. Tama-tama, may akwento ko sa iyo. Dumating yung pinsan ko galing Quezon. Ah, napakabilis maghulog ng nyug nun.
Ah, baga.
<laughs> Galing ah.
Eh, nakakailang kung sa maghapon yun.
Ah, sa loob ng dalawang oras, ay nakaka isang libong laglag ay.
Ah, bilis naman nun.
Ah, ah, narinig mo yun?
Oh, parang makababilis naman yun.
Sa loob ng dalawang oras, isang libong nyog na babagsak. Pero para sa akin, mahina pa yun.
Ah, mahirap pa yun.
Ah, labanan ko ng pustahan yan, tamo. Sige, sige, labanan ng pustahan yan.
Parang ang bilis naman pinsan nun.
Ah, ba, ang bilis talaga. Ah, Perwisyo, ah, narinig ako sa inadaran.
Oy! Ako ba naman pare ko, an? Naghahanap na mabilis maglaglag ng nyog.
Ah, tama-tama, dumating yung pinsan ko galing Quezon. Ang bilis nun.
At kuya, nakakailan yun sa isang araw?
Ah, sa loob ng dalawang oras, ay nakaka isang libo ay.
Ah, ah. Malaban ako ng pustahan.
Ah, sige.
Yung motor ko, alaban ko ng pustahan.
Ah, sige.
Makalaglag man lang yung pisa mo pare ng mga singkwenta ay masaya na ako sa maghapon.
Ah, sige, mm? Alam ko rin motor kong pusta natin, oh.
Eh, deal yan ha.
Deal to, deal.
O sige, sige. Pustahan talaga ha. Motor sa motor ha.
Oo. Oo.
O sige, malaban. Toy, malaban.
Dali ang pisan.
Alaban na natin yan ay. Motor natin.
Dali yan, dali.
Hala, sige. Tawagan muna pare yung pinsan mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tawagin ko.
Sige, sige, sige. Yari sa atin yan.
Nabibigla yata si Perwisyo, ano?
Hmm.
Yari yan. Hindi makakauwi ng Piris yan.
Yari talaga yun. Oo.
Lakad yan ngayon. Sige, pisan, natatawagin ko muna yung aking kwan. Pisan. At uh, kunin natin. Yari yan, di makakauwi ng Piris yan si Perwisyo.
Di totoo yan.
Pisan! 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 Pisan!
Insan, yun, yun.
May nalaban ba yan ng pustahan na ay sa bundok?
Pustahan na ka na yun.
Ay, pustahan ng motor. Ang sabi ni Perwisyo, pag ikaw daw ay nakalaglag ng singkwenta pirasong buo ng nyog sa maghapon, sa'yo na yung motor, sa atin na.
Aba, parang nagangasa yata yung taong yun. Hindi pa kaya naman nabibigla lang. Baka nagkabiro.
Ay, hindi man nagabiro. Talagang sinabi niya, ay pinusta ko yung motor ko ay.
Aba, may tiwala ka talaga sa akin, insan. Ano, ah, hindi ta apaya. Akong bahala sa iyo.
Wow naman!
Ayan, basta galingan mo.
Ibig ko sabihin ay si Perwisyo ay pumaryan.
Pagparyan.
Ay, nagangasa yata yung taong yun. Baka naman nabibigla. Ay, apurbahan natin ang alam. Ay, baka, huwag siya madaho-daho at ako'y gapakilala sa kanya. Hindi, eh, sinabi mo ako, kuha, nakakaisang libo sa dalawang oras, sa, mag, sa ano, dalawang oras.
Oo, sinabi ko. Nabigla pa nga niya.
Ay, ibig sabihin eh, aba, inamaliit yata ako ang taong yun. Ala, apurbahan natin at nang maiuwi na yun.
Tara, tara.
Eh, galakad daw, mami, ha, ha, ng pag-uwi yun. Naku. Apurbahan. Tara, insan, kamusta? Huli na insan yun! Naku, papa sa atin ang motor ni Perwisyo, yung mami, ha, ha, pauwi sa kanila.
Para Uti Marvin, napakatagal ng ating kapustahan.
Ay, hindi ka po nabibigla dun.
Ah, hindi ako mabibigla ron. Yung motor na yun, aauwi natin sa Perez, ikaw nga drive ha.
Oo, oh,
Maiging dalawa yan. Akong bahala. Boom! Tayo na oh. Tayo na pala oh.
Ano dyan, pinsan? Ah, na, ay, ay, ay!
To?
Alaba ko ng pustahan na yung motor ko. Deal tayo ha, deal ha.
Patay mo na rin sana, patay mo na. Ibig sabihin, ito ang kunay.
Oh, yan ang napusta ko. fifty piraso lang yung galaglag mo, boss.
Hindi na ba nabibigla?
Ah, hindi ako nabibigla. fifty piraso lang.
Uh, ga, pakilala ko sa iyo, hala. Apurbahan natin. Nang ma mamiha-miha ka.
Sige, sige. Deal tayo ha, fifty.
Deal.
Hmm,
Sige, sige, sige.
Huwag mo ko apaya, pinsan.
hala, game, game, game. Oh, hindi tapaya. Ha?
Boss, hindi ka talaga nabibigla.
Hindi ako nabibigla. Iyang motor na yan, dalhin mo na mamaya Perez yan. Boss, nasaan yung kawit ninyo?
Na, ito ayo, nakagat na oh. Minsan, kumpuni ha, takirangan. Palaban yung motor na yan.
Ari na yan. Huwag matatakot ang bala.
Minsan.
Boss, talagang pustahan to ha.
Oo ba ya? Motor.
Deal. Basta, ah, tiwala ko dyan kay pinsan.
Nako.
fifty lang ang laglag mo, boss.
Pinsan.
Iyon na yung motor ko.
Ah, purbahan. Ibig ko sabihin ay pinsan. Ako pa ang gagasolina sa'yo. Agayak mo na yung susi ha. Ay, susi pala. Nasaan?
Eh, narla nga yun.
Takira na isang pinsan. Anak ko, hulap na ito. Oh, ay, para na kamo. Para na. Tara.
Ah, ay hindi muna, boss. Kapitan muna yan ha. Suklot mo.
Ay, naku, kapag ilalim pa ba?
Ikabit mo dalawa. Yan yung usapan natin ano ha. Wala kang adagdag, wala kang abawas. Basta dalawang suklot ang gamit mo ha.
Huh? Naku, ay ala.
Sige, boss.
Isa
Ikabit mo.
Hindi, hindi na ako makasama pinsan doon ha.
Burduloy.
Tiwala ko sa iyo.
Ala, hindi na.
Hindi, dito muna ikabit yan, boss.
Nakumpunihan, kumpunihan. Naku, isa Burduloy. Kumpunihan na. Namimitig ng totoo. Naku. Papas akin ang motor. Ano pa inaantay mo? Ito yung nakatakid na oh. Kamusta?
O, sige, boss ha. Wala kang abawas yan, wala kang adagdag ha.
Ay, naku, bahala na ko. Abigat sa pa ng partida yan. Ang dalag ron.
Di Marvin, tara.
Hindi na. Boss!
Ano?
Ano, hala na kawitin.
Ah! Basta wala kang adagdag, walang abawas yan ha.
Walang problema.
Oh, narayo. Kawitin mo ito.
Alin dyan!
Ay, kawitan mo yan.
Yan ay!
Oo, kawitan mo yan.
Gago!
Yan.
Boss! Wala na bang iba?
Ah, ay basta ang usapan natin ay akawitan mo.
Parang alanganin, parang makatagilid. Ah, taluhin niya tayong motor ni Insan. Ano kaya?
Ari, ari, boss, ari, kawitin si muli.
Ah, ano kaya ito, Insan? Mamaalam yata yung motor. Ako ay hindi ko ay inaasahan ka na rin.
Boss, kawitan mo na. Ano, boss? Ano, boss?
Boss! Wala na bang iba?
Ah, meron. Meron din eh.
Saan? Ala!
Din eh, din eh. Din eh, din eh kita. Huli na uto yung motor noon.
Huling-huli naman.
Oh!
Nasaan?
Ay, naari pa! Meron pa din eh! Naari ayo! Naari pa oh! Ari ha! Kawitin mo ito ha!
Yan ay!
Yan, yan, yan! Gamitan mo yan! Yan, yan, boss! Gamitan mo ito! Yan! Hindi pwedeng adakuhin mo yan. Kawitin mo yan! Yan, yan!
Insan, alalay raw ay! Puputulong! Yan! Insan, alalay! Mabigat! Ay, naku, makatagilid sa tagilid, insan. Alalay!
Ah, pinsan, huwag mo ah, pilitin at baka maputol yung suklod ko ay ako ah, pagalitan ni Papa yan.
Mabigat!
Hindi, pilita!
Pinsan, atras, atras. Ah, pinsan, huwag mo ah, pilitin at baka maputol yan.
Oh! Sige! Maglaglag ka fifty piraso!
Pinsan, atras! Ah, pinsan, huwag mo ah, pilitin at baka maputol yan.
Tutoy, yung motor, atin na yung motor na yun.
Patalo yata, insan. Kakaawa naman si pinsan.
Ano, boss? Ganap ka pa ng iba!
Atras!
Oh, meron pa!
Maabos may iba pa!
Meron pa! Meron!
Nasaan?
Meron! Ah, medyo mataas-taas yun.
Boss, nasaan pa?
Naari mataas-taas! Yari na uto yan.
Ay, ayos yan.
Yahuli na yan. Wala kang tiwala sa akin ay. Boss, ari mataas-taas ito! Sige, kawitan mo!
Ay!
Ay, kawitan mo yan, oh!
Insan!
Yari na yan. Yari na uto yan.
Yan, yan na. Insan!
Naku, makalaglag na sa'yo. Kanila na yung motor natin eh.
Insan, nasa, insan. Boss! Baka pwede bawasan na rin.
Ah, hindi pwedeng bawasan! Hindi pwedeng bawasan!
Pare ko'y tagilid talaga.
Ah, pinsan, huwag mo ah, pilitin.
Ano kaya, insan kung ito? Ay, anong hirap insan? Tagilid, apahiyata. Apahiya yata ako ipinsan ito. <clears throat> Ano ko? Ah, ah, pinsan! Ako makapagod na! Tagilid na ito!
Yari na uto yan. Makatagilid na yan. Kwarta na yan. Motor na yan.
Makatalo na! Kakaawa naman si pinsan yung motor ay nako, nakatahan-tahan na nadamay pa. Ayaw, di ma. Ah, wala nang pagkalagyan, oh. Makalagpas naman na rin na. Makatalo talaga ay isa dito. Eh, wala na kitang pagkalagyan ito. Eh, eh, kaya saan lumagay, makatalo na, tagilid.
Eh, parehas tayong pawisan ah.
Ay, ano, tagaktak, tagaktak na ng pawis, supat, eh, kinamamawis na. Eh, ako hindi ka pinipisa niya, makatagilid na. Nakuha pa yata kay pinsan niya. Makatalo na wari. Eh, pinsan.
Huli na uto yan.
Ano na ito?
Ano?
Huling-huli na yan. Ayos yan.
Tatanungin ko.
Eh,
Boss! Ano boss? Ah, tuloy pa ninyo, boss?
ah, ikaw isa, baka gusto mo lumaban.
Ay, hindi na.
Ano boss? Tuloy o hindi?
Ay, hindi na.
Oh, ay di. Oh, tuloy! Yari na yung motor! Ate na yung motor! Huli na! Tara! Baba na kita! Yung tara! Sama kayo sa amin sa baba!
Makaperhiso ka naman, ah.
Hindi! Yung motor yung akuhain namin yun. Awi namin yun.
Ayan ang buhay, yan, ah.
Wala, kuha na doon.
Makatalo kita. Kakahiya kay pinsan. Hindi ko akala na durap yun. Napaka-perhisyo naman, oh. Perhisyo talaga, ano? Ah.
Yari na utoy. Yari na. Ay.
Kakahiya kay pinsan.
Huli na!
Isang motor pa naman.
Ano boss? Mahulit ka ba?
Yari na wari. Dala na wari. Ano pinsan? Ako ni ko na kay Susi.
Ah, ah pero dito ay, ah,
Para yung susi mo, abigay mo sa akin.
bigay susi.
Aso, huh? Ano?
Ay, hindi mo naman isa sinabing makadwar pala yung akawitin.
As
O, tol, maringay!
Ako'y atubuan ng uyag.
ay lintian yan.
Yan ka.
Dala na, dala, pabiris. Dala, pabiris yan.
Mga talinsan.
Boss, salamat boss ha. Kala ko ba ang galing ng bata mong mga awit? Ano yung isang piraso yung makawala ng laglag?
Aso. Ay perwisyo ka rin pala pinsan. Ay uwi na lang kiso sa inyo ay.
Ginawa ko ang lahat. Ako tinubuan ng uyag. Ay, ang sakit.
Tara, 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 dala yan, dala pabiris yan.
Apar na kinsan.
Dala, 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 dala yan.
Ay, na motor. Ay, nachupi yata. Ay, sus naman.